Lalo pang bumilis ang inflation rate sa bansa dahil po yan sa mataas na presyo ng pagkain at mga non-alcoholic.
Hirit ang ilang grupo ng mga manggagawa ng 100 pisong dagdag sa minimum wage sa Metro Manila.
Para sa ikinabubuhay ng mga mamamayan, araw-araw kumakayod para matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan. Sa pagtaas ng pangangailangan ng trabahador sa Pilipinas, pantay kaya ang binabayad ng dugo't pawis na inilalaan ng mga Pilipino? At sapat nga ba ang kinikita para makabuhay?
Pangalan ko po, Jeremy Sablada po, short name.
May, okey po. Ate May, hello po,
Okay lang, matumal talaga siya.
Okey lang po. <laughs> Gaano katagal na po ba kayo nagtitinda po dito?
Mga 7 years pa lang po.
7 years na po. Tagal na rin po, ano?
Actually, taga Negros talaga ako, Dumaguete. Tapos, pupunta dito para dito na
Para magtinda po ba? Matanong ko lang po, ano pong pangalan nila?
Nancy Enriquez.
Ah, hello po. Taga saan po kayo nakatira, ma'am?
Dito lang sa Dasma.
Dasma, okey po. Gaano katagal na po kayo na naninirahan sa Dasma po?
Since birth nandito na ako, eh.
Hmm.
Di 34 years nandito na ako.
34 years po, ah. Kayo lang po ba yung bumubuhay sa pamilya niyo po?
Ay hindi, may partner ako, dalawa kami dito kaso siya nag-a-apply siya ngayon ng abroad.
Hmm. Tatlo po kayo sa bahay?
Yung partner ko, ako, tsaka yung anak niya. May anak kasi siyang college, nag-aaral, first year college.
Ah, opo. May tuition fee rin po ba sila?
Oo, dun kami hirap na hirap ngayon, first year pa lang, kaya kailangan niya mag-abroad para mm.
Ah. Hmm. Pantustos po ano?
Kasi hindi kaya ng ano ngayon, eh, ng tindahan namin, dami rin naming utang kasi kulang kami sa pinansiyal, sobrang gipit ngayon.
Matumal. Hmm. Sa pinansiyal po. Mm.
Kaya kailangan ng ibang extra income para magtagal 'tong tindahan <laughs> namin.
Ayun, opo. Ngayon po. Ilan po kayo sa pamilya, ma'am?
Dalawa lang.
Dalawa lang po.
Oo, mag-asawa lang.
Opo.
Oo.
Natin.
Kuryente, 1,000, tubig, mga more or less 900, gano'n.
Opo.
Kasi pare-pareho per month.
Hmm.
Then sa mga like groceries, bigas, oo.
Grocery. Ah, bukod po ba doon may mga pinaggagastusan pa po ba kayo na tulad po sa probinsya po, pamilya sa probinsya po ano?
Opo, meron sa probinsya.
Sa lahat po ng na total niyo po sa buong buwanan po, magkano po ba yun?
Pagkasama na dito sa palengke kasi nagbabayad din kami ng rent, 334, bali pumapatak ng kulang-kulang mga 20 din kasi nga ang monthly namin sa pwesto lang is 2,020 pesos.
Magkano po yung renta na
Pwesto lang yan. Di pa kasama yung iba namin mga
Bukod pa po dun ano, opo. Malaking bagay rin po ba sa inyo na ang pagtaas po ng presyo sa mga bilihin ay nakakaapekto rin po sa mga ano po, bagay na pinagkakagastusan ninyo po ano?
Yes.
<chuckles> Gaano po ba kalaki ang naidulot nito para sa inyo?
Talaga. Ito, mas naka ano din kasi yung pang araw-araw namin na pang-ulam dito.
Opo.
At the same time, yung ibang mga panggastos namin dito rin namin nakukuha.
Dito niyo rin po ano.
Kasi nagbago man.
Ngayon, matumal eh. Ano lang, mga bumibenta kami mga 7,000 kasama na karne tsaka gulay.
Estimated lang po natin. Hmm.
A day yun.
Ayun po.
Tumal. Pero pag mabili, maabot kami ng 10,000.
Yun po.
Pero ang puhunan namin, kung ano, mga nasa 15, 18,000.
7 taon ng vendor si Nancy Enriquez sa pamilihan ng Dasmariñas. Sa kanilang maliit na pwesto, araw-araw niyang binabantayan ang kanilang negosyo na gulay at karne.
Bigat din.
Ah.
Hirap.
So, papaano niyo po napagkakasya sa 7,000 na pong kinikita niyo sa buwanan?
Sa buwanan.
Opo. Ano-ano po yung mga expenses po natin?
Marami kami expenses.
<laughs>
Siyempre, ilaw, tubig. Ang bill ko ngayon nasa 2,300.
Pila. 2, 3.
Ngayong December, 2,300.
Opo.
Kasi hindi ako nakakabili ng tangke, ng gasol.
Gasol po.
Mahal eh.
Opo.
Kaya nag-ano na lang ako, nag-electric stove.
Hmm.
Ganon din ang konsumo.
Gano'n din.
Ang tangke, 1,000 na kulang-kulang. Eh dati ang kuryente ko nung wala akong electric stove, 1,300, mga 1,000 plus. Parang gano'n na rin ang konsumo.
Opo.
Tapos sa tubig, 500.
Tubig po, ayan. 500, hmm.
Fix na yun sa kinakabitan namin ng tubig. Pagkain, ang estimate ko sa ano namin, 600.
Isang buwanan na po ano?
Hindi, isang araw lang yun.
Ay, isang araw lang po.
Oo, isang araw lang yun.
Al Sige po.
Eh, tulad niyan, meron pa kaming mga alagang ano, mga aso, pusa. Tapos ang mas maano pa, syempre yung mga load, <laughs> internet, di ba?
Ah, Ayan, yan, hmm.
<laughs> Sa load naman, mga siguro, sa loob ng isang linggo, 3 beses, 300.
Hindi magbago.
300
Siyempre, bawal yan sa puhunan. Oo nga, umiikot yung puhunan, pero unti-unti rin nauubos eh.
po.
Kasi sa laki ng expenses, hindi rin kami makapagpatong ng magandang tubo sa mga paninda namin.
Hmm.
Kaya no, ubos din. Utang na naman.
Hmm, ayun ano niyo po.
Oo, okay naman. Ayan, nami-maintain naman kahit papaano.
Pero ayos naman po ano, buti naman po, eh, nakapagpatayo po kayo dito ng munting ano 'no, tindahan.
Wala na. Tagal na yan. Yung mga kasagsagan na malakas pa ang bentahan. Yan, sa ano namin, na pagawa.
Napagawa.
Pero ngayon talagang panahon na to, wala talaga.
Hirap po ano, mm.
Mahirap talaga. Damang-dama talaga.
Mhm.
Gaano po kalaking tulong po para sa isang vendor na bumaba ang presyo?
Siyempre, malaki talagang tulong yun. Ano kasi, ang hirap. Pag ay dumadating ang bagyo, may bagyo. Sahan na yan, pagtaas ng bagyo, nagmahal ang gulay. Tapos yung ibang paninda, iniipit pa. Sana nga, bumaba. Parang hindi malabo na nga bumaba ang mga presyo. Alam mo, sa mga paninda, pagka tumaas yan, biglang taas. Pag bumaba naman yan, utay-utay, hindi pagbabagan. Kaya mahirap. Halimbawa, tumaas na yung, kunyari, yung itlog, tumaas na siya. Hindi na yan bababa na tulad ng dati kasi sa mga stock.
Sa stocks din po ano, ayun. So, yun lang.
Kaya rin naman nagkakaroon ng problema dahil lang kulang sa stock. Minamahalan nila para medyo onti lang ang konsumo ng mga tao. Pero syempre, kailangan namin lumaban.
Sa ngayon po, sa baboy po, mataas talaga ngayon.
Yes.
Ang bintahan ng laman ay 330.
330.
Opo, sa liempo naman po ay 380, 390, ganun. Kasi mataas talaga ang presyo ng baboy ngayon. Sa ngayon, kasi medyo <laughs> ano talaga sa tinda, parang mahirap na kumita talaga ng kahit 1,000 per day. Sa ngayon, kasi nga mahirap talaga ang siyempre.
1,000 per day po. Maitatawid naman po ba kada araw?
Oo, nakakaraos din naman sa awa ng Diyos.
Maagang nagsisimula ang mga buhay ng mga vendor na katulad ni Nancy, Mae at Carding. Sa patuloy na pagtaas ng mga presyo ng bilihin, ay malaki ang nagiging posibilidad na sila ay maipit sa kanilang mga pang-araw-araw na gastusin. Dahil sa kanilang mga pinopondo sa mga panindang nagtataas ng presyo, hindi sila gaano makakapagpatong sa mga paninda na dapat ay makakapag-ahon sa kanilang kinikita. Tinataya na ang annual inflation rate ng Pilipinas na 2.3% noong buwan ng Oktubre ay tumaas sa 2.5% sa buwan ng Nobyembre sa taon ng 2024.
Ano pong pangalan nila, Tay?
Narding Matias.
Narding Matias po. Gaano na po kayo katagal dito, Tay?
Pero ang buhat ng panahon ni Marcos.
Panahon pa po ni Marcos, mga 1960? <laughs> Grabe po.
Pare,
Ilang taon na po kayo, Tay?
76.
76. Opo. Ano pong paninda po pala nila, Tay?
Yung dati tinitinda ko, isda.
Mga isda po. Ah, galing rin po kayo.
Dito rin sa tanga, sa Divisoria.
Divisoria po. Ah, taga dito po ba sila, Tay?
Hindi na, dati sa Tondo kami, nalipat kami sa Area C.
Taga to. Oh.
Nalipat kami sa Area C.
Pero nung lumipat na po kayo dito, iba na rin ho yung tinitinda nyo. Ano po?
Ito na.
Ah.
Isa parol,
Yung mga...
isa antena.
Okay. Grabe. Magkano po ang mga paninda niyo, Tay?
Yung ganito, bigay ko ganito, 250. 250.
Ah, dito po, ano?
Oh.
Eh, dito naman po sa kabila. Ano po, magkano po dyan?
Ito, benta ko, tatlo, 200.
Tatlo, 200. Ito pong nasa gitna, Tay.
250.
Magkano po ang kinikita nyo sa pantinda?
Dito po, minsan kumikita lang ako ng 500, 400.
500, 400 po.
Tapos sa wala.
<laughs> Ayun. Madalas po ba ang yung kinikita na 400, 500?
Kasi
Minsan medyo mababa pa po, ano?
baba, minsan walang benta.
Paano po ba yun? Paano nyo po naitatawid yung araw ng ganun po?
Pagkain.
Opo, paano po ba yun?
Kaya awa ng Diyos, nakakaraos naman, kahit paano. Hindi man kami pinababayaan sa taas.
Opo, yun po. Buti na lang po, ano.
Yan eh, hindi, pero ako pinag-aaral ng apo.
Ah, may pinag-aaral rin po kayo.
Yung apo,
Ilang taon na po yung apo nyo?
yung mga ganito talaga na.
Ah, sa inyo rin po. Okay po.
Pag ano na,
Ano po yung mga bagay na pinagkagagastusan ninyo po bukod sa pagtitinda po?
paggagastos na.
Opo. Tulad po ng mga pagkain, mga bill sa bahay po, mga ganun.
Hindi, ano, minsan eh, bigas, kape, gano'n na.
Bigas, mga pagkain, mga
Maka kumita lang konti, bibili ng kape.
bibili. Pang ilang araw po ba yun? Mga ilang araw nyo po?
Yan, isang araw lang.
Isang <laughs> araw lang po.
<laughs> Minsan na,
Magkano po? Apo, magkano po ang bigas nyo sa isang araw?
ito, merong 65, merong 35.
Apo.
May mababa kaya lang, pangit.
Pangit na po, ano? Mga hindi na po masarap.
Hindi naman siya, hindi makakain.
<laughs> Gaano katagal na po kayo nagtitinda ng mga ito po, mga butinting?
Ito po, mga siguro mga apat na.
4 na taon na po. Ah, ayun po. Ilan po ba kayo sa pamilya, Tay?
Mga apo ko, walay-walay na yung apo ko.
Eh, ano ko, isa sa akin, isa.
Isa na lang po ang natitira.
Oo, yan ang pinag-aaral.
Opo.
Eh, nawa ko kung paraan. Huwag lang magluloko.
Ayun.
Kaya lang, eh, gusto ko lang mag-aral sila mabuti. Kaya nga po, kung mamatay naman ako, maaalala nila ako, ay, lolo ko, di ako pinabayaan. Napalaki ko sila, gano'n. Eh, lang ang ano ko lang sa kanila. Parang ano ko lang sa kanila yun. Huwag lang sila gagawa ng masama. Kahit nagtatago, kahit na tayo naghihirap, huwag lang sila gagawa ng masama. Hindi lang.
Simpleng pangarap lang ang nais ni Tatay Carding, magkaroon ng sariling bahay na matatawag nilang kanila.
Eh, ako gusto ko lang, pangarap ko magkaroon ng bahay.
Sa bawat paglalako, dala niya ang kanyang pag-asa at determinasyon na kahit papaano ang maliit niyang kita ay maging daan para maitaguyod ang kanyang pamilya.
Kaya,
Ayos naman po pala.
eh talagang ano eh, hindi tayo magtitiis. <laughs> Ay, may, di ba tayo pababayaan ng Panginoon?
Tiis-tiis lang po tayo.
Yan ang bahala. Ako sabi ko, Lord, bahala na ako sa buhay ko. Ako, hindi mo na ako naman din magsisisi sa akin mga kasalanan ng araw. Kayo nang bahala kung saan niyo ako ilagay, bahala kayo. Kayo may hawak ang buhay ko. Eh, hindi ako magsisisi. Huwag niyo lang pababayaan asawa ko, mga anak ko, mga apo ko. Yan ang hinihiling ko lang sa Diyos. Ang Diyos lang ang bahala. Ang mga ano, sabi ko sa kanya. Ako kahit na paano, eh, nakakaraos naman kami. Kahit konti lang.
Pero syempre, kailangan namin lumaban.
Yan po. Lumaban lang po tayo mo.
Oo, laban lang kahit matumal.
<chuckles>
Sa likod ng bawat tindero o tindera sa merkado ay isang kwento ang nakaukit. Mga sakripisyo at pasakit na kanilang hinaharap kapalit ang isang pangarap. Ang pagtaas ng inflation sa Pilipinas ay tila paulit-ulit na hamon. Ngunit sa kabila ng kakulangan sa kita, patuloy ang kanilang laban para sa pamilya. Ang kanilang kwento ay paalala na ang tunay na yaman ng buhay ay hindi lamang nasusukat sa salapi, kundi sa lakas ng loob, disiplina at pagmamalasakit sa kapwa. Maging inspirasyon sana sa inyo ang kanilang kwento. Mga bayani ng merkado na walang sawang nag-aalay ng kanilang serbisyo sa kabila ng lahat ng pagsubok.